Mapagpalang araw po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ayun, si ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Alam niyo po yung nagbubulay ka ng salita ng Diyos, eh malaking bagay po yan. Kumbaga sa panahon natin, kung abala kayo sa ibang bagay, ano po, kung abala kayo sa ibang bagay, ako hindi ko naman po sinasabing masama yan. Pero mas maganda kung nagkakaroon po kayo ng pagkakataon sa salita ng Diyos. Kasi po, ang ating katawan, tayo mismo, mga tao, umiinga, gumagalaw, nabubuhay araw-araw. Bakit tayo nabubuhay? Dahil mayroong Diyos na nagsusupply ng buhay. Ang buhay hindi po nakukuha kung saan-saan yan. Oo, kumain ka, tama rin yan. Pero yung pagkain mo, after na may digest ng ating sikmura, ng stomach, nakuha niya yung nararapat na vitamina, then nagiging waste na lang po yan. So, kakain ka na naman. Po. Ngayon, dahil meron tayong kaluluwa o espiritu, dito po tayo po-focus. Pero bago tayo papalaot sa pag-aaral ng Ebanghelyo, tayo muna po ay dudulog sa Diyos at tayo lalapit sa Kanya upang siya po ang magturo sa bawat isa. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo po kami ng aming pag-aaral ng Ebanghelyong ito, sapagkat ang iyong salita ay may taglay na kapangyarihan. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Okay. Meron tayong Bibliang ginagamit po na manipis lang, New Testament. Ano po, New Testament. Sa Tagalog, salita po dito Tagalog. Sabi dito sa 1:63, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Spirit give life.
Sabi niya, hindi ito magagawa ng laman. Kita niyo po. Sabi ko nga po sa inyo, kakain ka, then i-digest ng ating intestine, yung stomach. Gigilingin niya lahat yan. Ano man po yung kinain mo, gigilingin niya. Ano man yung makuha niyang vitamina, yun ay susupply niya sa buong katawan mo kung saan siya nararapat. Hindi lahat ng nakuha mo sa pagkain mo ay para sa buong katawan. Hindi. Sinusupply po sa bawat parte ng katawan. Kaya kung inyo mapapansin, ang sabi nila, ito vitamin sa ganito, ito ay vitamin sa ganyan. So, merong kinauukulan yung nakukuha ng ating bituka kapag nagdi-digest yung pagkain. Kaya lang, after na may digest niya at dinistribute sa parte ng ating katawan, yung nakuha niyang vitamina o kung ano man yan, yan ay nagiging waste material. Yan ang tawag ng kalikasan. Then, kakain ka na naman. Pero itong sinasabi ni Jesus, kaya sabi niya, ang laman hindi ito magagawa. Hindi makakapag-supply ng buhay ang pagkain. Oo, matitigaw ka lang sa gutom. Sana hindi ka na magugutom. Kundi magugutom ka pang muli. Kaya tayong tao, sabi ni Jesus sa kanyang epistola sa Mateo 4:4, ito. Ngunit sumagot si Jesus na susulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Kita nyo? Not bread alone para mabuhay ka. Oo, sabihin na natin, lumalakas ang physical mo. Opo, tama naman talaga yun. Sabi ko nga po, may nakukuha kayong vitamins. Kung ano man, pwedeng pakinabangan ng ating sikmura sa bawat ipasok natin sa ating bibig. Pero, ang sabi nga, not bread alone, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Kaya dito sa 1:63, sabi ni Jesus, ang Espiritu ang nagbibigay, ito, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Yun. Separate po yung laman at Espiritu. Yung laman, sabi ko nga po, after na may digest mo yan, nagiging waste material po yan.
Pero yung salita ng Diyos, ang sabi niya ay ano? Ito po yung life giver.
Hello, kuya?
Nagbibigay buhay.
Hello?
Kaya sa dalawang tinuran ni Jesus, pagkain at salita ng Diyos, oo, pareho natin kailangan niya. Halimbawa, may trabaho ka, pwede bang hindi ka kakain? Lalo na nasa construction site ka, yung nagpapala ng buhangin, ng simento, nagbubuhat ng mga mabibigat, mga bakal. Kaya pag hindi ka kumain dyan, hindi ka makakapagtrabaho. Bibigay at bibigay ang iyong katawan. Kaya sa mga construction site, pag dumating na sila sa site, ang mga trabahador, nakakain na silang almusal. Then pagdating ng 10 o'clock, kakain na naman silang merienda. Bakit po? Eh, mabigat nga kasi yung trabaho nila. Ano lang ang gagawin? Palakasin mo yung laman sa pamamagitan ng pagkain. Panglaman din. Ganun lang ang nagagawa ng pagkain, panglaman. Eh, ang mahirap po. Nung araw, nagtatrabaho po ako sa isang opisina. Eh, ano po kami ron, ano, maintenance po kami doon sa isang opisina. Ngayon, nakita ko po yung mga trabahador nila, mga pang-office work. Eh, halos hindi sila gumagalaw. Ang mata lang at daliri ang gumagalaw eh. Oh, kumisan po, pag na-assign ako panggabi ron, nakikita ko po yung mga worker, nakakupot pa, may dalangunan pa. Oh. Kaya pag sila po dumarating sa merienda, nagtataka ko, kahit hindi na magmerienda ito ako, hindi naman mabigat ang trabaho, nakaupo lang eh. Pero nagmimerienda pa rin sila. How much more kung mabigat ang iyong trabaho, kaibigan? Mas lalo kang kakain. Sabi ko nga po, pagdating ng 10 o'clock, merienda time. Pagdating ng 3 o'clock, merienda time. Bakit? Para ma-sustain nila yung lakas ng kanilang katawan kasi nga yung uri ng trabaho nila, construction. Nagbubuhat ng buhangin, nagbubuhat ng simento, nagbubuhat ng bakal, hollow block, kung ano na pwedeng buhatin. To maintain yung kalakasan ng iyong physical. Pero mas maganda rin po, hindi ka lang may physical, kailangan meron kang spiritual. Ngayon, para saan naman yung spiritual?
Tayo po bilang mga tao, kaya tayo gumagalaw, may buhay pong nagpapagalaw sa atin. Yun yung may connection sa Diyos. Yung ating kaluluwa. Di ba sabi ni Santiago, pag wala ng kaluluwa ang tao, siya po ay bangkay o patay. Yan po nakasulat sa sulat dito sa Biblia. Anong nakalagay? Tignan po natin ano. Kaya napakahirap po sa isang tao na meron kang salita ng Diyos, ay meron kang pagkain, wala ka naman salita ng Diyos. E di malnourished ang iyong kaluluwa. Oh, di malnourished. Anong sabi sa Biblia? Ito po. Meron kasi nababasa rito. Anong sabi? Tingnan lang natin ano. Hanapin natin ano. Naku, saan ang taong walang kaluluwa ay patay. Patay. Ang sabi po rito, patay ang katawang hiwalay sa espiritu. Wala kang espiritu, wala kang salita ng Diyos, nabubuhay ka, gumagalaw ka, lahat ginagawa mo, pero ang totoo noon, patay ka na sa paningin ng Diyos. Kasi hindi ka nakaugnay sa Kanya. Wala kang salita ng Diyos. Eh yung kaluluwa natin, ito yung nangangailangan ng salita ng Diyos. Kaya sabi ni Jesus, ang aking salita ay espiritu at buhay. Siya po ang magsusupply ng buhay natin. Ang alin? Yung salita ni Jesus. No? O, dito po sa Santiago 2:26, patay ang katawang hiwalay sa kaluluwa. O. Yun po, patay. Para kang ventilador na umaandar, then bigla kang hinugot sa saksakan. Parang yung bahay mo napakaliwanag. Pag tinerhop ang general switch, lahat patay ang ilaw. Parang ganun ka.
Kailangan po lagi tayong nakahon sa salita ng Diyos. Pero ang problema lang dito ngayon, mas gusto po ng tao ang puro material na bagay. Puro material na bagay. Walang salita ng Diyos. Ako nagpapasalamat ako si Sister Cheryl. Kailan lang po nakilala ko sila. Dahil po sa kanilang tapat, meron kasi mga senior citizen sa tapat nila na sinyeran ko ng salita ng Diyos. Kasi yun ang trabaho ko. Nagsishare sa kalsada. Nagkataon, yan nga po nakilala ko sila. Dahil doon, kaya dito po naging regular na po ang aming home Bible study sa tahanan nila. Ano siya? Maibigin sa Diyos. Eh bakit? Sa dami ng nasisiyarang ko po, may mga tao, ay, ayaw ko yan. Ay, at saka na lang yan. Ay, kung ano-ano mga rason. Pero siya, hindi po nagrarason. Ibig sabihin, maibigin po siya sa Diyos. Sa pagiging maibigin niya sa Diyos, nagre-reflect po yun sa kanya. Bakit? Hindi niya po tinatanggihan ang Word of God. Kaya abang pumupunta ako dito sa kanila every Saturday, nagkakaroon kami ng Bible study. Kung tawagin ito, Home Bible Study. So sa pangangaral po, pareho kaming nakikinabang. Hindi po ako nakakahigit sa kanya. Hindi rin siya nakakahigit sa akin. Parehas lang po kami. Parehas. Kung nagkataon lang, ako lang po nagdadala. Pero ang pakinabang ay pareho. Eh bakit? Eh pareho lang kami nangangailangan ng Word of God eh. Pareho. Maging si Apostol Pablo man, nung siya ay nangangaral, ang sabi niya, lahat ng tao nagkasala. Hindi sinabi ni Pablo, oy, wala akong kasalanan, kayo lang ha. Ang tinutukoy ko, may kasalanan kayo, pero ako, absuelto ako. Hindi. Anong sabi niya? Lahat ng tao. Oh. Pag sinabing lahat ng tao, eh, hindi po ba tao si Pablo? Kaya yung kanyang sarili, kinukonsider niya na siya ay makasalanan din. Oh. Kaya hindi pwedeng sabihin ng tao, oh Pablo, sumusobra ka na. Hindi. Kasi wala naman sinabi si Pablo, kayo lang at hindi ako nagkasala. Hindi po. Lahat po tayo, ayon kay Apostol Pablo, ay hindi po karapat-dapat sa paningin ng Diyos dahil po sa ating mga kasalanan. O eto, nakalagay oh.
Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man. O siya, kita nyo? Wala. Sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Wala. Kaya sa panahon niya, pati siya nagkasala. Ang maganda sa kanya, anong sabi niya? Ako yung pinaka makasalanan. Yan ang kanyang pag-amin, ang kanyang testimony. Living testimony. Kaya tayo merong ganitong gawain. Visit, share the word of God. Then kung merong may sakit, ipanalangin natin. Kung ano man yung dapat ipanalangin, ipanalangin natin. Meron pang, hindi lang word of God eh, meron pang prayer. Meron pang prayer. Mabuti po ba yung merong prayer? Aba, siyempre naman. Doon mo kinakaugnay ang Diyos through prayer. Doon mo kinakaugnay ang Diyos. Kaya yung salita ng Diyos, ang sabi na ng Lord Jesus, this is life. Ang salita ko, nagbibigay buhay. Amen? Eh bakit nagbibigay buhay? Tignan po natin ang kanyang patutuho. Sa 1:12, ang sabi ni Jesus, kaya niya nasabi ang aking salita, espiritu at nagbibigay buhay. Dito po sa 1:12, 49, 50. Anong sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Babasahin ko po ano. 49. Sabi ni Jesus, sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sa sarili ko lamang, kundi ang Ama na nagsugo sa akin, ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipapahayag. Verse 15. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinasasabi ng Ama ang siya kong sinasabi. Yan po. Yung salita ng Diyos na dinadala ni Jesus, yun ang buhay. Ang sabi niya dito, yung salita niya, oh, maliwanag, hindi ako nagsasalita ng saganang sa sarili ko lamang. Pero damdamin si Jesus. Pero hindi niya ginagamit. Ang ginagamit niya, yung salita na binigay ng Diyos sa kanya. Na yun ang kanyang ituturo, ang kanyang ikukwento, yun ang kanyang imamarites, kung marites man kayo.
Pero anong kanya salita? Hindi galing sa akin yan. Galing sa Ama na nagsugo sa akin. At ang bunga nito, buhay na walang hanggan. Kaya sinabi niya, may ang salita ko espiritu at buhay. Yun pala. Kaya kung maniniwala tayo kay Jesus bilang sugo ng Diyos, aba, amen, very good. Eh, kanino tayo maniniwala? Kanino po kayo maniniwala? Libang kay Jesus. Wala na. Pero yung iba, meron pa silang pinaniniwalaan. Bukod kay Jesus. Huwag po kayong gagaya sa mga ganyang mga tradisyon. Si Jesus po ang kabuuan ng Ebanghelyo. Siya ang nagpapagaling. O sa Biblia po, pinanganak na bulag. Nakakita sila nung maranan niya. O, nung nasa langit na siya, isang lumpo mula pagkabata, nasa langit na, pinagaling niya. Oh. Nung nangangaral siya, 4 na araw na si Lazaro sa libingan. Bumangon si Lazaro. Kaya, ano pang hahanapin mo? Ano pa? Sino pa ang sasampalatayan libang kay Jesus? Kaya sabi ni Jesus, come to me. Panghuli. Mateo, wag lang po kayong parang, yung iba naman kasi, ang tingin nila sa Diyos, magic hero eh. Wag! Hindi po nagmamagic. Ito po, Mateo 11:28. Ito ha, babasahin natin. Sa 27 muna. Ibinigay na sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Kita niyo po, lahat binigay na ng Diyos sa kanya. Sa 28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at kayo'y pagpapahingahin ko. Lumapit po tayo sa Kanya, sabi niya, come to me, O Lord, O heavy laden. Nakakaranas ka ng kabigatan sa buhay, kaibigan. Nandyan si Jesus. Handang makinig sa iyo. Lagi siyang nakahanda. Kanya lang, siyempre, sabi ng tao, ibibigay kaya ang gusto ko. Yun ang naging problema.
Sinabi na nga ni Jesus, come to me. Tapos sasalita ka ba? Ibibigay kaya? Wala na, nasira na yung pananampalataya. Kailangan po sampalatayanan ninyo ng buong puso kung anong tinuturo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaibigan, hindi pa po huli ang lahat. Ano? Lumapit po tayo kay Jesus. May problema? Manalangin lang po. Kausapin niyo po siya. Handa siyang makinig. Handa siyang makinig kahit ano ka man, mayaman, mahirap, makasalanan, hindi ka. Sa tingin mo, wala kang kasalanan. Makikinig siya, kaibigan. Salamat, Panginoon Diyos, sa turo mo sa amin. Ipinahalam mo sa amin ang katotohanan tungkol sa buhay. Salamat po. Nawa yung mga manunod ng video ito at makikinig. Nawa, tulungan mo sila kung sila man may kabigatan sa buhay, O Diyos. Ano man po yung kanilang pangangailangan, tanging ikaw lang ang pwedeng magpuno ng kanilang kailangan. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayong mga nanonood ng video ito, pakiusap lang po. I-share nyo po sa iba. Ibahagi ninyo sa inyong kaibigan, kapamilya, kahit kanino. Malaya po kayo magbahagi. Wala pong bawal. Wala pong kung anong-anong mga rason. Ako na nagsasabi. Ibahagi niyo sa iba. Like, share, and subscribe. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Kasama po natin si Sister Sherry. Ayan. Kaway na. Ayan. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang. Nasa Barangay 96, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Nawa datnan kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye.